Pero yung kaso naman yun, ma-resolve naman ni Dudong yun eh. Di ba, Dudong? Kayang-kaya mo yun? Ha, Dong? Dong?
Stress.
Dong? Tingin mo talaga may alam ka na pwedeng gumawa nun?
Hindi, tingin mo, ilan ang gumawa nun?
Oo, ngayon, mga ilan na gumawa nung pag-atake na yun.
Oo.
Katulad ba ng backyard yan? Baka naman first attack ng iba. Iba din nag-first attack. First attack sa kanya iba.
Hindi, isa lang yan.
Hindi.
Makitang damage na
Damage.
Isa lang.
Da. Ang problema, hindi nag-damage protection eh.
Batay sa ang ganung sitwasyon,
Ah.
Ang gulo Ano, ang gulo?
isa-isa lang ang na ano dun eh.
Na?
Magulo.
Pala, magulo pala yan.
Anong anggulo? Anong anggulo?
Isa lang ang napupuna dun eh.
Ang gulo.
Anong papuna?
Isa lang tao nag, ano niyan, gumawa ng krimen.
Isa lang ang tumira.
Oo.
Alam.
Wala bang mga fingerprints yung ano?
Eksperto.
Eksperto na siya. Ibig sabihin, madalas niyang ginagawa yun.
Dalubhasa.
Eksperto yung pagpatay kasi saglit lang eh. Kalaro pa lang eh. Pag pumasok ka lang sa ano,
Nasalisihan lang siya.
paglabas mo, patay na eh.
Ibig sabihin, inaabangan na yung ano.
Tapos yung pag ano ba, yung batay sa mga ano, yung mga pusa, hindi walay eh.
Oh.
Ano, tipon-tipon eh.
Inaabangan na siya nung ano, nung tumira. Pinalis muna yung kausap ng pusa bago tirahin.
O, pinalis muna yung kalaro.
Yung kalaro ng pusa. Ibig sabihin, ang huling kalaro ng pusa, si Palos.
Tali ko.
Ha?
Hindi, baka pwede si Palos naman. Ha? Hindi kaya si Palos.
Hindi kaya si Palos yun? Ha?
Ha?
Hindi ba si Palos yun?